Hello 18s! Welcome back to my channel. Sabi nga ni Vice Ganda, the unkabogable box office star Vice Ganda, sabi niya sa It's Showtime, pag sisikat ka, sisikat ka talaga. Pag panahon mo na na maging bongga, maging bongga ang career mo bilang isang artista at singer, ay talagang mangyayari yan. Sabi niya, pag destiny mo, destiny mo talaga ng sumikat. Pag shine mo na, shine mo na talaga, hindi na mapigilan ang iyong kasikatan. Yun nga ang pinabulaanan ni Vice Ganda, naniniwala siya na kapalaran mong sumikat sa mundong to bilang isang artista o singer ay talaga namang yun ang mangyayari sa'yo. Sa nangyari sa SB19 ay talagang kapalaran na nila na sumikat dahil besides sa pagiging talented, ang dami nilang craft at effort para sumikat at maging mapansin at makuha ang atensyon ng buong mundo, ng buong Pilipinas, ng mga Filipino na talaga namang nakaka-inspire din ang gawang kanta, ang gawang istorya, I mean, ang istorya ng buhay ng SB19 dahil ang mga kanta nila ay talagang may mapupulutang aral, ay may mga mensahe, may magandang inspiration sa mga taong magpursige sa buhay, sa mga taong may pangarap sa buhay para makatulong sa pamilya at sa buong mundo. Yun nga, sa mga kaibigan nila, sa mga kapwa Pilipino, na inspiration sila na magpursige sa buhay at may determination at determinado sa buhay habang nabubuhay sa mundong to. Sabi nga nila, pag mag-umpisa ka bilang singer o artista, walang sisihan kung anong mangyayari sa'yo sa karera mo, sa larangan na iyong tinatahakan o tinatahak. Sa Korea nga, ang daming mga boy group o girl group, pero walang sisihan sila. Hala, bigay lang ng bigay ng sayaw, ng kanta. Ang dami na yata, 100 na yata sila doon, yung mga grupo sa Korean na pop, di ba? Ang dami na talaga, mahigit 100 na yata ang mga Korean pop idols, boy group man o girl group. Pero walang mga issue sa kanila. Kasi sa kanila lang maibigay ang kanilang craft at magpasaya ng mga fans at ano yung talent mayroon sila sa pagkanta, sa pagsayaw, sa paggawa ng kanta. Yun nga, di ba, walang sisihan dapat. Naalala ko tuloy yung interview ng Toni Gonzaga with SB19 noon. Sabi doon ng boys na bahala na. Patuloy lang tayo sa pag-release ng kanta at pagsayaw at pag-entertain ng mga tao. Bahala na si Lord. Sa kabila ng pangungutya ng mga tao noon, ng mga Filipino sa SB19 na walang marating sa buhay, pero tingnan nyo ngayon, hindi sila sumuko. Narating nila ang tugatog ng tagumpay, natupad nila ang kanilang pangarap at makatulong sa pamilya at magpasaya. Sabi nga nila, pag sumugal ka sa isang bagay, so tricky and risky, dapat walang sisihan. Handa kang maglabas ng pera, ng effort, dahil ginawa mo ang best mo. Ang mahalaga dapat, wala kang sinising tao o mga tao dahil ginusto mo yung larangan na yan. O di ba?
And the most important thing ay nailabas mo ang talento mo, totoong talent mo na kaya mong gawin na wala kang naapakang tao, kumikita ka pa rin. Yan ang mahalaga sa buhay. O di ba? Kaya congratulations ngayon sa SB19, patuloy ang pag-success.